Ngayon ngang araw na to, first time lang namin mag long ride mag-asawa. five A M pa nga lang ng umaga, umalis na kami sa bahay dahil one day tour lang ito.
Bali
Bali nga, ang kasama lang namin yung pinsan ko at yung asawa niya. Habang daan nga ay may makakasabay ka talaga na mga nagra-rides din.
niya.
Gandahan nga lang sa kasamahan namin, alam na kung saan dadaan. Kaya naman, naging chill ride lang din para sa amin to.
Kaya
First stop nga namin ang M J Pansiteria kung saan nga umorder kami ng pares at lomi.
first
Bali nga, banda lang to sa may Nueva Ecija.
bali
At nag-stop over na nga kami para nga makakain at makapagpahinga.
nga
Sumaglit nga lang kami dito para nga mas matagal kami dun sa mga pupuntahan talaga namin. At ito nga yung una naming pupuntahan, ang Tanauan sa may Laur, Nueva Ecija. At ito nga yung mga prices nila dito. So kada motorsiklo na dala namin ay may bayad nga kami na fifty-five pesos kasama na nga yung tao.
to dito
Dito nga medyo mababasa lang talaga yung sapatos mo dahil basa nga yung mga damo.
dito
Dito nga marami nga mga Instagrammable friendly na pwedeng mga pagpicturan. At ito nga yung napakagandang overlooking dito. Kitang-kita mo nga yung mga bundok. Yung mga puno, ang gaganda.
yung
Ay nako, dito pa lang solve na solve na talaga yung mga mata ko.
ko
Nakaalis nga ng problema at nakaka-refresh ng utak. Ay nako, napaka-sweet naman ng mga kasama ko.
at
At ito nga yung mga ilang pictures na pwede nyo makuhanan dito. Ala, ang sweet!
parang hindi nag-aaway.
Siguro nga, tumagal lang nga kami dito ng mga isang oras nga makapag-sightseeing at makapag-picture-picture.
Para
Wala namang time limit dito at mas maganda nga mas maaga kayo kasi masyadong mainit na kapag tanghali.
wala at
At meron nga rin pala sila ditong C R.
kailangan at
Kailangan natin yan pag long ride. At madadaanan nga rin dito sa Laur Nueva Ecija ang Bato Ilog Ferry o Bato Ferry Bridge, kung saan nga pwede kayong magandang mag-swimming. At may mga kubo nga rin sila dito.
at
Susunod naman ang napakagandang view dito sa may Gabaldon, Nueva Ecija. Grabe nga, napakalapit na nga namin sa mga bundok.
kahit
Kahit saan ka nga tumingin dito, napakaganda talaga ng tanawin. Talagang probinsya vibes. Mabibidyohan ko nga lang yung sarili ko, tumataas talaga yung kamay ko dito. Kahit nga bandang alas nuwebe na nga to ng umaga, napakalamig pa talaga ng simoy ng hangin.
at
At dito nga sa may Gabaldon, makikita ang Kalabasa Picnic River.
grabe
Grabe, ang ganda at ang linaw nga ng tubig. Next up naman natin ang Dingalan Aurora. Na ito nga talaga yung pinaka main destination na pupuntahan nga namin.
dahil
Dahil dito nga pupuntahan namin ang Tanauan Falls. At may entrance fee nga na twenty pesos per head. Medyo malayo-layo pa nga rin yung falls dun sa entrance fee na pinagbayaran namin.
at
At ito nga yung madadaanan pa nga papunta dun sa falls. Kaya naman hindi na nga namin pinanik yung mga motor.
kaya
Meron namang mga parking area dito na nagkakahalaga lang ng twenty pesos.
meron
At papanig nga ay pwede nga sumakay ng tricycle.
at
Ako nga Lang mag-isa sa loob ng tricycle at yung asawa ko naman dun sa labas.
Sos.
Sobrang rough road talaga yung dadaanan nyo bago nga dun sa falls. Kasi nga ginagawa pa nga lang yung daan dito at medyo basa din talaga yung lupa.
Kasi at pa
Sobrang galing talaga mag-drive ng mga tricycle driver dito.
to
Napapakapit na nga lang ako sa tricycle kasi napakaalog talaga. Nagdesisyon na nga kami yung motor namin, ipapark na lang dun sa may ibaba. Kasi nga nung nakita nga namin yung daan, madulas at matarik nga.
kasi
Nakakatakot lang din kung pababa ay baka magdire-diretso nga yung motor.
at
At yung bayad nga pala dun sa tricycle is eighty pesos.
siguro
Siguro nga mga nasa five to ten minutes nga yung ride namin papataas. At ito nga yung makikita mong tanawin dun sa taas.
at bali
Bali nga, bago ka makarating nga dun sa falls ay maglalakad ka muna.
at
At may mga hagdan din naman dito. Yun lang, hindi nga ako nakapag-ready, hindi ako nakapag-exercise. Akala ko nga porket pababa siya, hindi nga nakakapagod.
akala at
At dun nga ako nagkamali. Pero syempre, i-take nga natin to as an adventure. Ang maganda nga talaga dito, kung pupunta kayo ay dapat naka-rubber shoes kayo.
ang
Kasi nga medyo malayo-layo rin talaga yung Tanawan Falls. Meron nga rin pala mga activities dito tulad nga ng zipline, hanging bridge, giant swing, spider web.
meron giant pero
Pero kami nga ang punteriya talaga namin is makapag-swimming.
bali
Bali nga, pag pumunta nga kayo dito, wag din kayo magdadala ng napakalaking bag. Kasi nga medyo mahaba-haba rin talaga yung nilakad namin.
kasi nga lalo
Lalo na nga pa uwi, mamaya paakyat na tayo.
at
At nandito na nga kami sa Tanawan Falls. five minutes nga lang yung lakaran dun sa taas pababa.
five
Ito nga, masasuggest ko nga lang sa inyo na magdala rin kayo ng tsinelas.
ba
Kasi nga kagaya ko na nakasapatos, nagubad na nga lang ako ng rubber shoes. Para nga hindi nga mabasa.
ka
Kasi nga malalaking bato yung mga lalakaran dito at may mga tubig na rin. At wag na nga rin kayo magpantalon kapag bumaba kayo dito sa may falls.
at
Kung maganda nga ay nakapang-swimming na rin talaga kayo.
kung kasi
Kasi kami nga nabasa yung mga pantalon namin.
na
Naisusuot pa nga mamaya sa biyahe.
kay
Kagwapo talaga ng asawa ko. At ito na nga ang napakagandang Tanawan Falls.
Chris
Crystal clear yung tubig, napakalamig, wala ngang kalat dito.
at to
Hindi din siya ganong matao at hindi din maingay. Una nga namin pagkain pagdating dito ay boiled egg.
ay
Wala nga kaming nadalang kanin at ito na nga yung pinaka-lunch namin.
egg
Huwag nga tayo magkakalat kaya sinupin natin yung mga pinagkainan natin.
wag wala
Wala nga palang mga cottages dito kaya wala kayong babayaran. Kaya naman tamang tambay lang sa bato.
kaya ingat
Ingat-ingat nga lang dito sa pagbaba dahil medyo madudulas nga yung mga bato.
pero
Pero kayang-kaya naman, magpapaka-Spider-Man ka lang.
at
Grabe talaga yung lamig ng tubig. Sa reaction ba nga lang ng asawa ko, parang ayoko na ah.
sa nginginig ko
Nanginginig na nga yung asawa ko. Kaya naman wag na nga nating patagalin, mas lalo pa tayong lalamigin. Tara nga, sisid na tayo.
Woohoo! Woo! Lamig!
May bloke-blokeng yelo po dito ngayon.
Bale nga, may mga mababaw na parte naman dito. Tsaka hindi naman malakas yung agos kaya makakapag-relax ka. Doon nga lang daw, malapit doon sa may falls ay medyo malalim. Kaya naman, may tali nga lang na hanggang doon ka lang pwedeng mag-swimming. At nagpakuha na nga rin ako ng goggles sa asawa ko para nga makita naman namin yung ilalim. Mabato nga siya at may buhangin at may mga maliliit din na isda. Kapag hindi ka nga nakagoggles, hindi mo makikitang maigi yung ilalim niya.
Da.
Kasi nga, kahit gaano kalinaw nga yung tubig, pagsisid mo, medyo blurred siya.
Nya. Siya.
Kaya nga mainam pa rin na may dala kang goggles kung gusto mo talaga makita ng malinaw yung ilalim. At ito na nga yung kabuuan ng Tanawan Falls.
Lim.
Ito nga yung bandang itaas at ito naman yung bandang ibaba. Sa bandang baba nga ay mas mababaw yung tubig at mas maaraw nga compared nga dun sa may itaas.
At
Nung pauwi na nga kami, wala nang banlaw-banlaw at naglakad na nga lang kami.
nung
Doon na nga lang kami magpapalit dun sa may pinarkingan namin.
mi.
Yun lang, till our next adventure.
Yun.
This is Jo Dungo. Salamat sa panonood and follow for more.